Mayor Jose, biglang nagtago, at tila nahiya sa sinabi ni Tito Sen, Maine, nagsorry kay Bossing. Pero muli namang pinatawa ang mga Dabarkads. Nangyari nga ang mga yan, ngayong Lunes February twelve, twenty twenty-four, kung saan sinelebrate din ng mga Dabarkads, ang ikalimamput walong kaarawan ni Mayor Jose Manalo. Nagbigay pa nga ng kani-kanilang birthday message ang Eat Bulaga Girls, na sina Tash, Carren, Ryzza at Maine, kay Mayor Jose, bago magsimula ang palaro ni Mayor, sa barangay. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ayon kay Dabarkads Tash ay, "We super super love you, and hope you have a great birthday." Ayon naman kay Dabarkads Carren ay, "Happy happy birthday po, stay pogi and stay healthy." Sagot pa nga ni Mayor Jose kay Carren, na ito nga ang pinaka-inaalagaan niya, o ang kanyang kapogian, ayon sa kanya ay, "Yan ang inaalagaan ko talaga."
Yan ang inaalagaan ko talaga.
Isang simpleng mensahe naman ang binigay ni Dabarkads Ryzza kay Mayor Jose, kung saan sinabi nitong, "Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo, I love you." Isang pabirong mensahe naman ang binigay ni Dabarkads Maine kay Mayor Jose, na kung saan ay sinabi nitong, "Mayor wala na akong mahihiling sa'yo, kasi parang nasayo lahat. Glass skin na lang Mayor, pareho tayo." Kung saan makikitang tawang-tawa si Mayor Jose, sa sinabing ito ni Maine. Pero, makikita namang nagtago si Mayor Jose sa likod ni Sir Ryan, at tila nahiya pa. Matapos sabihin ni Tito Sen ang wish nito para kay Mayor Jose. Ito nga, ay matapos sabihin ni Tito Sen na sasamahan niya si Mayor Jose, na mag-file ng C O C, o Certificate of Candidacy. Kung saan sinabi nitong, "Ang wish ko pagdating ng Oktubre nitong taon na ito, sasamahan kitang mag-file ng Certificate of Candidacy, sa one thousand six hundred cities and municipalities. Puwera ang Pasig at Quezon City." Na kung saan, ay makikita ang nakakatwang reaksyon dito ni Mayor Jose, dahil sa hindi inaasahang marinig mula kay Tito Sen. Nagtago pa nga ito sa likod ni Sir Ryan, na tila nahihiya. Nagbiro pa nga ang isang nag-comment sa kanilang YouTube post, na baka magbago ang isip ni Mayor Jose, at tumakbong mayor ng Maynila.
Samantala, binati din ng buong A I family si Mayor Jose, sa segment naman na Gimme five, sa pamamagitan naman ni Lola Belen. Kasama si Papa Ethan at Mommy Josie, kung saan sinabi pa nga ni Mommy Josie kay Mayor Jose na, "Minsan ko lang ito sasabihin, ang gwapo mo, I love every angle, nauna lang talaga si Ethan sa buhay ko, pero gwapong-gwapo ako sa iyo." Matatandaang, nagumpisa ang pagiging mayor ni Jose Manalo, noong August two, twenty twenty-three, kung saan ay nagbigay ng suggestions ang T V J, sa naging problema ng Sugod Bahay winner, na si Jose na mismo ang tumakbong mayor, para masolusyonan ito. Kaya naman kinabukasan, August three, twenty twenty-three, ay pinangatawanan na ito ng Team Barangay, at naging mayor ng buong bansa, kasama ang mga Dabarkads. Samantala, marami namang mga bumati kay Mayor Jose, sa kanyang I G, at sa YouTube ng Eat Bulaga T V J. Samantala, nagsorry naman si Maine kay Bossing, matapos nitong tila malate, nang ipakilala na si Bossing at ang Periphery Angels. Na kung saan, ay makikitang patakbong humabol si Maine dito. Kaya naman, inulit nila ang kanilang paglabas, kung saan kasama na si Maine. Agad din naman itong nagsorry kay Bossing.
Sorry, Bossing.
Samantala, tawang-tawa naman si Bossing at si Tash, matapos muling magpakita ng singing skill si Maine. Kaya naman makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Bossing at ni Tash.